Hi mga bata! Narito muli si Teacher Sabina, ang inyong online teacher. Mga bata, ngayon ay ating pag-aaralan ang Filipino 2 Week 3, ikatlong markahan, or Filipino 2, ikatlong markahan, Week 3. Paglalarawan ng mga tauhan sa napakinggang teksto batay sa kilos, sinabi o pahayag. So mga bata, ang gagawin ninyo ay makinig ng mabuti, pakinggang mabuti, unawain para malaman ninyo kung gaano ka importante ang topic natin ngayon. Handa na ba? Panuto, basahin mo ang kwento at isulat sa sagutang papel ang mga mahalagang tala na dapat matandaan. Okay mga bata, ang kwento ay tungkol sina Kuku at Coco ni Grace L. Sotto. Sina Kuku at Coco ay magkaibigang palaka. Mahilig magbabad sa ilog si Kuku, habang si Coco naman ay mahilig maglaro sa lupa. Ibig nilang patunayan sa isa't isa kung saan nga ba sila talaga dapat nakatira. Madalas silang magtalo.
Sa lupa tayo nakatira.
Ang sabi ni Coco.
Hay nako, hindi ka pa ba naniniwala na sa tubig tayo talaga nakatira?
Tanong ni Kuku. Walang nais magpatalo sa kanilang dalawa. Maya-maya pa ay dumating si Apo Luning, ang pinakamatandang palaka sa kanilang lahi. Tinanong ni na Kuku at Coco kung saan ba talaga ang tirahan nilang mga palaka.
Sa tubig man o sa lupa ay maaari tayong tumira at mabuhay. Tayong ay mga amphibian. Sa mga unang bahagi ng ating buhay ay nabubuhay tayo sa tubig at sa mga huling bahagi ay naninirahan tayo sa lupa. Dahil dyan, wala kayong dapat pagtalunan.
Sagot ni Apo Luning. Simula noon ay hindi na nagtalo ang magkaibigang palaka na sina Kuku at Koko. O mga bata, ngayon sagutin mo ang mga tanong at sa iyong papel. Isulat ang letra ng wastong sagot sa bawat tanong sa ibaba. Number 1, sino ang tauhang maligaya sa tubigan? A. Apo Luning. B. Kala. C. Coco. C. Kuku. Anong sagot mga bata? Letter D, Kuku. Tama ba sa inyo mga bata? Very good. Sunod, sino ang tauhang mahilig maglaro sa lupa? A. Apo Luning. B. Kala. C. Coco. D. Kuku. Ano ang tamang sagot mga bata? Very good. Coco. Tama ba sa inyo mga bata? Number 3. Ano ang tawag sa kanilang uri? Ano ang tawag sa kanilang uri? A. Amphibian. B. Indian. C. Malaysian. D. Peruvian. Anong sagot mga bata? Letter A. Tama, amphibian. Number 4. Saan naganap ang kwento? A. Sa kagubatan. B. Sa kabukiran. C. Sa malapit sa tubigan. D. Sa malapit sa paaralan. Anong sagot mga bata?
Very good! Sa malapit sa tubigan. Number 5. Paano nasolusyonan ng magkaibigan ang kanilang problema? A. Nag-away silang dalawa. B. Humingi sila ng tulong sa pinakamatandang palaka sa kanilang lahi. C. Nagtanong sila sa kanilang magulang. And letter D, wala sa nabanggit. A, B, C, D. Mga bata, ang topic natin ngayon ay tungkol sa paglalarawan sa mga tauhan sa napakinggang teksto batay sa kilos, sinabi o pahayag. So mga bata, base sa ating binasang kwento, dito natin nalalaman ang mga kung paano ang paglalarawan ng tauhan at ang kanilang kilos o pahayag. Ang bawat tauhan ay may kaniya-kaniyang katangian na siyang nagbibigay buhay at kulay sa kwento. O di ba mga bata, kagaya ng dalawang magkaibigan, ang dalawang palaka na si Kuku at Koko. Maaari nating makilala o mailarawan ang mga katangian ng mga tauhan sa kwento batay sa kanilang ikinikilos sa kabuuan ng kwento at sinasabi sa kwento at ang panghuli ay ipinahahayag sa kwento. So mga bata, batay sa ating nabasa, dito natin malalaman kung paano makilala natin o mailarawan ang mga katangian ng mga tauhan sa kwentong ating binasa. Number 1. Mahilig akong umakyat sa puno. Saging ang paborito kong kainin. A. Langgam. B. Pagong. C. Unggoy. Ang sagot. Letter C. Unggoy.
Number 2, maliit man ako sa inyong paningin, masipag naman akong mag-ipon ng pagkain. A. Langgam. B. Tipaklong. C. Unggoy. Ano ang tamang sagot? Letter A. Number 3, ako ay kulay berde. Hilig ko ay maglaro at tumalon-talon sa mga halaman. A. Kuneho. B. Tipaklong. C. Palaka. Anong tamang sagot? B. Tipaklong. Number 4, mabagal akong lumakad, ngunit hindi ako sumusuko sa pagsubok. A. Palaka. B. Tipaklong. C. Pagong. Ang tamang sagot ay C. Pagong. Number 5, ang kulay ko ay puti. Malakas akong tumalon, ngunit ako ay antukin. A. Palaka. B. Tipaklong. C. Kuneho. Ang tamang sagot ay kuneho. Mga bata, ngayon ay ating babasahin ang dialogo ng dalawang bata. Okay, handang makinig mga bata para makasagot kayo sa susunod na mga katanungan.
Ang ganda ng binasa ni Ma'am na kwento kanina, no, Franco?
Oo nga, Maris, nakakatuwa. Kaya lang ang hirap ng assignment.
Hindi naman ah, madali lang yun. Ilalarawan lang daw yung mga tauhan.
Paano ang gagawin?
Dapat aralin lang natin yung mga kilos nila. Paano ba sila kumilos? Pati na ang mga sinasabi nila. Basta makilala at tapos ay mailalarawan mo sila ayon sa kanilang kilos, sinabi o ipinahayag.
Sige Maris, susubukan ko pero i-check mo mamaya kung tama ang gawa ko ha.
Okay, ang iyong sagutang papel, isulat mo ang letra ng tamang sagot. Okay, sagutan natin mga bata base sa dialogo. Sino ang mga pangunahing tauhan sa dialogo? A. Ana at Paulo. B. Carla at Luis. C. Jenny at Lito. D. Maris at Franco.
Ang tamang sagot ay letter D, Maris at Franco. Number 2. Sino ang may suliranin sa kanilang takdang aralin? Sino ang may suliranin sa kanilang takdang aralin? A. Si Ana. B. Si Franco. C. Si Lito. D. Si Maris. Ang tamang sagot ay B. Si Franco. Tama. Number 3. Sino ang tinatawag na tauhan sa kwento? Sino ang tinatawag sa tauhan sa kwento? A. Ang siyang sumulat ng kwento. B. Ang siyang gumaganap sa kwento. C. Kung saan ginanap ang kwento. D. Kung kailan naganap ang kwento. Ang tamang sagot ay B. Ang mga gumaganap sa kwento. Number 4. Paano mailalarawan ang mga tauhan sa isang kwento? A. Batay sa kanilang kilos. B. Batay sa kanilang mga pahayag o sinabi. C. Lahat ng nabanggit. D. Wala sa nabanggit. Ang tamang sagot ay B. Batay sa kanilang pahayag o sinabi. 5. Bakit mahalagang mailarawan natin ang mga tauhang gumanap sa kwento o teksto? A. Dahil sikat sila. B. Upang tayo ay magpa-autograph. C. Upang masaulo natin ang buong kwento. D. Upang mas maunawaan natin ang ugnayan nila sa kwento. Ang tamang sagot ay D. Upang mas maunawaan natin ang ugnayan nila sa kwento.